No? Sapagkat sabi ko nga, kahit ako isang siya ay expert pa rin pagdating sa mga bagay-bagay, kaya mas magandang makinig sa kanya. Alam mo, sa pagsasama namin, sabi ko, sige, alam mo pa, para at least matututo kami. Habang may panahon pa, tama po yung sinabi niya. Ang tanging magandang gawin ni Marcos sa buong buhay niya ay ang graceful exit. Huwag niya lang antayin na kaladkarin siya ng mga ordinaryong Pilipino palabas ng Malacanang. Sapagkat hindi na kaya ng sikmura ng ordinaryong Pilipino ang nangyayari sa ating bansa ngayon. Pero habang hindi siya bumababa sa kanyang pwesto, ay mga bulong-bulungan tayong naririnig na sana'y huwag mangyari ang bagay na iyon sapagkat hindi ikatutuwa ng mamamayang Pilipino. Hindi natin nanaisin na kapwa mo Pilipino ay siyang tinutukan mo. Kaya habang may panahon pa, kailangan lumabas na kayo, huwag lamang sa social media. Mas lalo na sa darating pang mga araw, kailangan magkaisa na tayo. Kanina po, ikwento ko lang, kanina po sa aming pag-iikot sa mga unibersidad, ay nadinig namin ang talagang hinaing ng mga kabataan. Ang tanging bukang bibig nila ay ang sanhi ng kahirapan at ang nangyayari sa ating bansa ay siyang pagnanakaw ng mga politiko. May nagsabi sa amin doon na isang bata from Olivares College. Ang sabi niya, alam mo kuya, kahit umambon pa lang, itong daanan na to ay hindi na namin madadaanan. Harap po yun ng eskwelahan at ospital. Akalain nyo, sabi niya, ito po ay pinagmamalaki ng aming congressman dati at ngayon mayor na ang project dito ay bilyon-bilyon. Pero tuwing umaambon, di pa man malakas ang ulan, ay kaganghita na ang baha. So yun pa lamang, ni kabataan na nag-aaral pa lamang sa musmos na edad, ay alam na nila kung anong tunay na nangyayari sa ating lipunan. Tayo pa kayang mga millennials o may mga edad na, hindi natin nakikita ang tunay na nangyayari sa bansang ito.
Kaya ano pang inaantay ninyo? Kung mahal ninyo ang bansang ito, pumunta kayo dito sa Liwasang Bonifacio sapagkat isa lamang ang pinapangako namin sa inyo. Ang pagkakaisa ng ordinaryong Pilipino at ang nais natin ay kapayapaan at matuldukan ang korupsyon sa ating bansa. Hindi natin nais na manggulo. Hindi natin kagustuhan ang manggulo sapagkat ang atin palaging pananawagan ay gusto natin makuha ito at makamit sa kapayapaan na paraan. Kaya habang nariyan pa ang kapayapaan, magkaisa na kayo, pumunta na kayo dito at huwag lamang puro suggestion sa social media. Ang kailangan po ay ang inyong mga presensya. Ang kailangan po ay ang inyong warm body. Huwag nyo nang hantayin na maging cold body. No? So habang may panahon pa, pumunta na kayo dito, makiisa kayo at sabay-sabay natin na ilabanan ang administrasyong ito sa pamamagitan ng pagpapatalsik natin sa kanya, sapagkat sawa na tayo sa nangyayari sa ating inang bayan. Sawa na tayo sa pagpapahirap ng mga politikong ito sa ating mga Pilipino. May mga nais pa po ba magpahayag ng kanilang saloobin diyan? Ito po ang ating megaphone ay open po sa lahat na nais iparating ang kanilang tinig, sapagkat ngayon na ang panahon upang magsalita kayo. Kung noong Septembre ay naging bulag-bulagan at bingi kayo, panahon na para buksan ninyo ang inyong mga labi. Magsalita kayo. Huwag lamang kayo maging matapang sa kapitbahay ninyo. Huwag lamang kayo maging magaling sa chismis. Panahon na para gamitin ninyo ang pagkamarites ninyo. Dito ang tamang entablado para ilabas ninyo ang mga hinaing ninyo sa mga politiko. At ito po isang paalala sa atin sa mga nanonood dyan. Huwag niyo pong ipagpalit ang inyong dignidad at prinsipyo sa halagang 5 kilong bigas at 500 piso. Sapagkat 500 piso at 5 kilong bigas na yan ay ilang taon ninyong isasakripisyo ang kapakanan ng ating bansa sa mga kamay ng mga politikong magnanakaw.
Alam niyo po, hindi tayo magsasawa at paulit-ulit natin na banggitin ang salitang magnanakaw. Sapagkat kung walang politikong magnanakaw ay wala tayo dito ngayon. At kung walang politikong magpasamantala ay wala tayo dito ngayon. Ang sarap sana ng higa natin sa ating mga bahay. Pero dahil nariyan ang maputang inang mga magnanakaw kaya tayo ngayon dito ay tumitindig sa harapan at ipinaparating natin ang boses ng mga ordinaryong Pilipino na hindi kayang magsalita sa harapan ng maraming tao. Kaya panahon na para tayo ay magkaisa, sama-sama nating harapin ang ating laban, laban sa ating administrasyon ngayon. Panahon na, pumunta na kayo dito, magdala kayo ng mga tent ninyo. Dito na kayo matulog. Sabay-sabay natin haharapin ang pababa natin kay Marcos Jr. Sapagkat siya ang tunay na may sala sa nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Ayun mga kapatid, medyo paus na ang boses natin, kaya kung may mga ibang magsasalita dyan, open po yung mic. Pero kung wala po, tatapusin na natin ang ating si Miss Amor po kasi is medyo natuyuan na rin at ilang araw na rin po. No? So, pahinga lang siya ng konti. So, magsasalita ka, sis. Ayan, hindi niya kayang di magsalita. Walang mapapagod! Putang ina!
So, mag-share lang ako kung anong ginawa namin kaninang umaga. So, kami ay makikianib sa mga kabataan. Kasi, despite sa mga pangit na nakikita natin sa social media na ang mga kabataan ay nagbabato ng pulis, ang mga kabataan ay ganito, ganyan, malaki pa rin yung paniniwala ko na marami naman yung kabataan eh. It's more than several million. So for sure, meron diyang mabubuti at meron ding mga napapasama. So let's put our faith sa kanila and let's continue to call on the youth. Mananawagan ako dito sa mga vloggers na nakastream sa YouTube, sa Facebook, or sa ibang platform. Nananawagan ako ulit. Tindig Manila! I'm always here in Liwasang Bonifacio every 5 p.m. to 6 p.m. You can talk to me and tell me your name. Ganon. So, mananawagan ako sa mga lahat ng kabataan, university students, ng iba't ibang paaralan ng Maynila at kalapit munisipalidad at syudad.
Ako si Ate Amor nyo, naniniwala ako sa'yo. I have a good faith in you that you guys are the future of this country. So, naniniwala ako na kaya niyong ipaglaban ang bansa. The country is calling for your noble service. Kailangan po nating gamitin ang inyong pagmamahal sa bayan sa tamang paraan. I do not monopolize Amor Patrio or I do not monopolize pagmamahal sa bayan. Lahat tayo dapat may pagmamahal sa bayan. Everyone can be Amor Patrio. Yun lang po. Maraming salamat at pasensya na po dahil napapagod ng konti. But thank you po.
Okay, maraming maraming salamat. Love of God.